Yo, what's up mga kapatid? Ano, nandito kami ngayon, gumagawa ng kubo. Ito, magluluto muna kami ng merienda namin. Ano to? Ano to? Buksan mo nga, Noy.
Saging yan.
Nilagang saging. Kamote. Inihaw na kamoteng kahoy.
Si engineer dito, naka di 4.
Ayan, oh. <laughs> Ito yung, ayan, yung aming kubo na ginagawa, oh.
Alas 10 naman yata eh. Break time siguro.
Ayan. Malapit na matapos.
Sabi naman tao sa kaupo gumagawa.
Pagod yung mga, ano, pagod yung mga tropa.
11 na nga eh. Ito pala alas 11.
Kakapahinga pa lang namin.
Pagod yung mga tropa, oh.
Oh, hintay po tayo ng pagkain natin, mga kasama.
Pagod na pagod kami sa pahinga.
<laughs> Ito pa, oh. Ano to?
Yan. Vitamin, vitamina ang pagkain yan.
Oo nga, oh. Ang pyesa.
Bisa yan. Bisa. Pampalinaw ng mata.
Ang daming prutas. Ilayo mo, Noy. Ilayo mo, Noy. <laughs>
Yan ang pagkahita ba naman eh.
Ayan mga kapatid, ito yung aming gagawing ano, no, yung kubo ng ating samahan ng magsasaka rito mga kapatid. Ayan, oh. Ayan, napakaraming halaman dito, oh. Ayan, oh. Ayan, titingnan natin ngayon kung may kamyas at magugulay tayo. Papaasiman natin ang kamyas. Ito mga kapatid, oh. Ayan, daing bunga, oh, chesa, oh.
Ano yun, nakapauno?
Ito.
Mababaw lang.
Kamyas. Ito, mamaya kukuha tayo nito. Ayan, oh, mga kamyas, oh. Ito. Ayan. Ito pa, oh. Ang dami bunga sa taas. Ayan, magugulay kami mga kapatid, tapos lalagyan namin ng isda yan. Ilalahok namin pampaasim, ano. Ito yung puno namin ng bignay mga kapatid, oh, laki. Ayan, oh. Ayan. Wala pa siyang bunga, no. Ayan, ito yung pinagkukuhanan namin ng mga kawayan. Ayan, yung ginagawa namin kubo. Napakaraming kawayan dito mga kapatid. Na kwan. Ayan, mamaya kukuha tayo, pipitas tayo ng kamyas mamaya mga kapatid. Kukuha muna tayo ng gulay, ano. Noy, kuha ka ng ano, Noy, talbos.
Nang!
Gabi, ulam natin.
Saan ba?
Hanap ka lang dyan sa paligid.
Wala na apoy dito.
Ha?
Wala apoy.
Sige, ako na bahala niyan.
Yan, maluluto yan. Ako nang bahala, mamajikin ko yan.
Pre, siya may gabi rito, pre.
Ha?
Gabi.
Na?
Wala.
Talbos ng gabi?
Mamaya, paglubog ng araw. Gabi na. <laughs>
Gabi na panggulay?
Oh.
Ay, wala na, tuyot na eh.
Mga talbos-talbos ba?
Ang ulam.
Pang-ulam?
Puso na lang.
Yan, puso marami dyan.
Agi, kuha ka. Gawin natin ano. Gawin natin kilawin.
Oh, may suka naman dyan.
Ayan, sige. Mamaya na yan, oy. Kuha ka muna ng puso.
May kamyas.
Kaya nga, haluan natin ang kamyas. Sige, kuha ka panungkit. Kuha kami ng puso ng saging mga kapatid. Gagawin naming salad. Tapos lalahokan namin ng kamyas, no? Ayan, napakasarap na ulam. Ah, dito, dito. May puso ng saging dito. Napakaraming saging dito mga kapatid. Ayan, dito Noy, dito. Kuha panungkit. Oh, lika. Kuha ka lang panungkit.
Maiksi ito eh. Maiksi.
Sige, pwede na yan.
Tundan yan eh.
Dito, hanap tayo rito.
Nandun yung kinakain niya, inano yan, mapakla. Ay, nagkitan. Tundan.
Pwede naman yan pipigaan. Ayan oh, pwede na yan oh. Lagkitan. Sige, kuhanin mo na yan.
Pwede ba yan?
Oo, pwede yan.
Pakla yan.
Yan. Lalaga natin pipigaan yan eh. Sige, sungkitin mo. Sige, doon ka agad sa puno. Ayan, ayan, may tama na oh. Okay.
Pa, isa.
Meron pa? Ayun, sige. Gagawin nating salad. Sige, tira.
Alam mo ah.
Yan, yan, may tama na. Okay. Laglag. Okay na yan, dalawa. Nga.
So.
Oh. Yan, laki oh.
Yung isa meron pa dun ah.
Okay na to, pang ulam. Ayun, kuha namin isa. Iihaw natin, tapos gawin natin salad.
Yan, mapakla yan. Asa isa?
Hindi yan. Ito yung isa oh. Ayun oh. Yan, gagawin namin ano yan mga kapatid. Gagawin namin salad, ano. Iihaw lang namin yan mga kapatid. Okay na yan. Okay, kuha namin isa ng puso na yan.
Wala palang gabi.
Hanap pa tayo.
May gabi dyan.
Oy, talbos ng gabi. Masarap yun. Yan, hanap pa tayo rito. Dagdagan pa natin yan. Medyo masukal na. Doon sa baba, baka may puso doon.
Tara. Ayan, punta kami ron sa baba mga kapatid. Doon maraming puso ng saging.
Ay no. Talbos ng gabi oh.
Kabuti, baka merong kabuti ah.
Ito.
Asan?
Oh, talbos ng gabi oh.
Hindi, kakapiraso eh. Hindi, kung marami bay. Ah, ito, meron pa nga. Ito mga kapatid, yan oh. Ito yung napakasarap na asiman, ano? Ito yung ano mga kapatid, ito yung walang kate. Kasi nga nasa bundok siya, hindi siya sa matubig tumutubo. Kaya ito ano yo.
Meron dyan?
Oh, yan oh. Okay. Yung talbos lang, yung talbos. Ayan oh. Sarap nito.
Kunti lang.
Ah, ito. Okay, hanap ka pa. Ya, wala na dyan. Tara, dito tayo, dito. Yan, hanap muna kami ron mga kapatid. Ito pa. Ayan oh.
Meron pa dyan, gabi?
Oo. Ah.
Oh, wala, hindi na talbos yan ah.
Pwede na yan. Ayan, pupunta muna kami ron mga kapatid at hahanap pa tayo ng magugulay natin. Kukuha pa kami ng kamyas. Bale, yun lang muna mga kapatid.
Kamyas hanggang taas oh.
Ayan mga kapatid, kumuha na kami pang lahok namin sa gulay, ano. Ayan oh. Oh, ayan oh. May gabi, may ano pa tayo, tawag nito, yung lubi-lubi.
Talbos ng gabi.
Puso ng saging.
Lubi.
Ito paano yo?
Talbos ng gabi.
Ah. Ayan, puso oh.
Ito, amin yan, puso. Kamyas. Ng gabi.
Ayan, tara. Ihaw natin to.
Ito yung paminta.
Kasi yan kay Dodong.
Layan.
Malupit yan.
Matikman mo yan mamaya.
Kita ko nga yung binagoongan nilang
Yeah. Okay, pagluto.
Tapos yung puso na yan, hindi naman sasabayan isa.
puso din.
Ah, ang sarap yan, native.
Ayan oh. Luto na yata no yo. Ayan, paluto na. Ayan mga kapatid, tingnan natin yung ating pinaasimang talbos ng gabi no, na sa kamyas. Ayan oh. Paluto na siya. Ayan, hahain na natin na tayo kakain na. Tara.
Ilan ba? Ilan?
Tara, kain na.
Kain po.
Ayan yung aming ensaladang puso. Ayan, sarap kumain sa bundok. Kain tayo.